Geleng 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 Asia ya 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 ya
Ya ya geleng geleng Novin Asia.
A few moments later.
5 seconds till the enemy reaches the
Hello guys, pwede po ba pa-support ng page ko, bago pa lang po akong content creator, salamat.
Deployed.
So ngayon guys, mangkatusok tayo ng kalaban kasi boring.
Oh my God!
Akala ko nandito yung Paquito, nandoon pala nag-invade sa amin, pati yung taong puno. Kaya nag-clear agad ako ng minions, napakababo ng Paquito, kung nandito ko lang sana ikaw una kong tutusokan.
Give me a good old rub, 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 rub.
<laughs> Yeah, boy, me.
Yeah, boy. Bruh.
Got him!
Alam kong papunta na siya dito kaya inabangan ko siya sa damuhan. Halika rito Paquito. Pagtutusokan ko yan betlog mo.
Oh my God!
Habang nagtinutusok ko ang betlog ni Paquito, di ko namalayan dumaan pala si Lancelot na bayot. Kung ako sa'yo Lancelot na bayot. Magtayo ka na lang ng salon, makakatulong ka pa sa pamilya mo.
Why are you crying?
Habang nagpupush ako dito ng tower, nakita ko na naman si Lancelot na bayot. Sinama pa niya si Guko. Akala ata nila mapapatay nila ako, pues nagkakamali kayo. Ako ata ang pinakamalakas magzilong sa buong universe.
Got him! Got him!
Habang naglalakad ako, nakita ko si Guko sa mid. Pinuntahan ko agad, pero nagkamali ang masama kong binabalak. Ako patuloy ang nabigyan.
Emotional damage!
Nakita ko na naman itong bayot na ginagahasa si Harley. Agad kong pinuntahan si Harley para tulungan.
Nice.
Pagkatapos kong pagtusok-tusokan si Lancelot, nakita ko si Guko. Tinusok ko agad ang betlog ni Guko pati na rin si Paquito.
And his name is John C. Got him!
A few moments later.
Papakitin ko kayo kung paano mag-TikTok sa Mel. Dito na nga nagtatampos ang walang kwentang video na ito. Follow nyo ko mga idol, salamat.